Bumabati ang mabuti sa lahat ng mabubuting nakikinig, nanonood at tumatangkilik ng Heart Expression. Kumusta po kayo? Ito po ang inyong lingkod, Kuya Ferdy R, na talaga namang sabik na sabik na kayo po ay makaulayaw at mapag-usapan siyempre ang mga kwento na ang paksa ay si Miss Nora Aunor. Dito lamang po yan sa Hearts Expression. At maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik ninyo ng Hearts Expression. Ilang araw na lang, mapapanood na natin ang Lilet Matias, Attorney at Law sa Kapuso G M A seven. Tampok si Miss Jovery at ang mga bigating bituin, mga magagaling na aktor, aktres, at syempre, nandyan po isang uh, espesyal na panauhin, si Miss Nora Aunor, that will be on March four. Abangan po natin muli ito. Syempre, excited tayong lahat. Suportahan natin ang uh, at teleseryeng ito na Lilet Matias, Attorney at Law. And of course, abangan po natin ang Pieta, ang special screening po dito na malapit na, malapit na, malapit na. Huwag po tayo magsawa na uh, suportahan sa Ate Guy. Of course, hindi naman talaga dahil kapanapanabik at hindi sayang ang ating panonood, ang ating oras kapag si Ate Guy ang ating susuportahan. At sa pagpapatuloy po, naku, talaga nga naman kay Ate Guy, walang, pag, walang tigil ang pagbuhos ng mga pagpapala, ng himala, ng blessing kay Ate Guy. Totoo nga, no, kapag uh, uulan yan, talagang babagsak. Kaya nga ang mga pagpapala kay Ate Guy ay sobra-sobrang uh, dumarating. Ayan na, at uh, mapalad talaga sa Ate Guy. Napakapalad niya. Alam niyo po, uh, talaga namang si Ate Guy ay at tatanggap o ng mga awards, no, sa mga uh, susunod na araw. Nakakatuwa dahil uh, dalawang lifetime achievements niya o higit pa ang darating sa taong ito, no po. Siyempre, nandiyan ang Real Talk Philippines uh, Third Annual Asian Turks Excellent Award. Siyempre po, no, ito po ay isang a lifetime Achievement Award kay Miss Nora Aunor, no po, movie and T V actress. Sabi po, Lifetime Achievement Awards twenty twenty-four Torques Icon for Entertainment. No po, napakagaling, no po, ni Ate Guy. Siyempre, no, Hall of Fame talaga si Ate Guy, talagang ang dami niyang award. At nandyan din po, siyempre, yung Gawad Dangal Filipino Award Uh, na siya po ay makakatanggap din ng Lifetime Achievement Awards. Kung bibilangin po kaya, no, yung Lifetime Achievement natin, Guy, ang dami niya ng Lifetime Achievement Awards. Minsan, dito po sa Heart Expression, pag-usapan po natin ang kanyang Lifetime Achievement Awards. At nakakatuwa na si Ate Guy ay patuloy na tumatanggap ng mga awards. Maraming sorpresa na darating kay Miss Nora Aunor, no? Abang-abang po tayo sa kanyang uh, mga awards na matatanggap. At gusto ko rin pong uh, syempre uh, kilalanin uh, yung mga complete list ng paparangalan ng Gawad Dangal Filipino Awards. Syempre, no? Uh, ito po ang Best Actress, si Miss Maricel Soriano sa pelikulang In His Mother's Eyes. Best Actor, Mister Piolo Pascual para sa pelikulang Mallari. Best Actor, Roderick Paulate in His Mother's Eyes. Best Supporting Actress, Miss Alessandra De Rossi sa pelikulang Firefly. Best Supporting Actor, si Mister L A. Santos in His Mother's Eyes. Best Director, F M Reyes, siyempre po sa pelikulang In His Mother's Eyes. Naku, talagang naghakot ang Mad in His Mother's Eyes. First Best Picture, In His Mother's Eyes. Second Best Picture, Firefly. Third Best Picture, Mallari. Siyempre, at ang Box Office King ay si Mister Dingdong Dantes ng Rewind. At ang queen naman po ng box office ay walang iba kundi si Miss Marian Rivera sa Rewind. Siyempre, ang Lifetime Achievement Awardee ay walang iba. Awardees, uh, Lifetime Achievement Awardees ay walang iba kundi si Miss Vilma Santos and ang ating superstar, Miss Nora Aunor. No? Nakakatuwa po. At syempre po, uh, abangan po natin yan. At meron pong linulutong project si Miss Nora Aunor. Ano po kaya ito? Abangan po natin. Ito po si Keffer D R na nagsasabing, as long as there's love, we will stand, and to God be the glory.
Please like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!